So, maglalagay tayo ng eyeliner. Kasi lalabas kami ngayon ng asawa ko. Maglalagay ako ng eyeliner dito lang sa gilid ng mata ko. Para hindi halatang malaki yung mata. <laughs> Ayan. Nanginginig yung kamay ko kasi nasobrahan yata ako ng kape. So, i-dry ko lang tong mukha ko kasi medyo oily siya. Bago ko siya lagyan ng pressed powder. Kasi naglagay na ako ng cream kanina. Ayan. Maglalagay tayo ng pressed powder para hindi siya oily paglabas natin ng bahay. Ayan. Ganyan lang. So, ito nga pala yung gamit ko na pressed powder. Ayan. Nanginginig yung kamay ko, kita nyo. Ito ay pressed powder na sobrang light. Hindi siya makapal. Yung as in, tatanggalin lang yung oil sa mukha.
Are you ready?
Yes, I'm almost done. Just give me 1 second. So, naghihintay na yung asawa ko. So, bale, tap-tap lang natin sa mukha natin na parang ganyan cake. Yung talagang lakasan mo ah. Yung parang sinasampal ka ng asawa mo. Joke lang. Ayan. So, ang problema ko lagi ay itong noo ko. Itong sobrang wide na noo ko. Laging pinagpapawisan yan. Tapos, oily din. Lagi. So, yan. Tapos, dito sa may ilong.
Toru,
Both sides. Tapos, sa pisngi din, talagang sampal-sampalin mo rin siya para mamula-mula.
Close hand. Where's your hand?
<laughs> Joke. Ayan. Adjust lang. Ayan. Lahat talagang yung mukha mo, sampal-sampalin mo yan. Para kumapit yung powder. Ayan. Ganito ba dapat yung paglalagay?
Alam mo yun, pagpasensyahan nyo na, kahit na anong pahid ko sa mukha ko, wala talaga nagbabago. Ha? So, wag mo nang pakialaman. Joke lang. Ayan. Tapos, lalagyan din natin siya ng konting kulay para paglabas natin, pagtatawanan ako. Joke lang. Joke lang, pero, ayan. Para may kulay ang buhay. Ito yung dark rose. Ayan, from, ayan. Nanginginig yung kamay ko. Ang cute ng packaging, no? Yung compact. Sobrang cute. Gusto ko yung stars dito sa may, ayan, kita nyo? Sobrang cute. Tsaka gold, rose gold yung sa may gilid. Ano ba to? Saglit lang. Oh. So, konting-konti lang talaga yung ilalagay natin dito sa may pisngi. Kasi ayaw nyong magmukhang sinampal ng 100 beses. Ayan. So, gagawin natin ay parang ganito. Okay. Tapos, kung saan, ayan. Lagyan nyo ng mark check yung mukha nyo para correct na correct. Ayan. Parang Nike. Ayan. Konti lang. Tapos sa kabila din, ano ba yan? Ganyan na lang. Kasi, hindi ako kaliwete. Kaliwa? Kanan? Kaliwa. Ewan ko. Ganyan lang yan. Huwag mong kapalan kasi makapal na yung pag-uugali natin. Kaya, ayan. Konti lang. So, ganyan lang. Kita niyo ba? Mukha na ba akong sinampal? Dino? So, ayan. Yan lang. Tapos, konting, ito din. Sobrang, ano to, Tiffany blue ang kulay. Kaya yung gagamitin natin, tawag dito?
Babe, are you ready, babe?
Yeah, I'm almost done. Okay. Ayan.
Should go before there's a line, yeah?
Yeah, I'm almost done. So, pinalitan ko lang yung brush ito. Yung sobrang cheap na brush. Meron naman siyang, eto. So, bale, lalagyan ko lang to dito. Kasi, alam niyo to, double chin. I-hide natin yan para hindi siya makita. Ayan. So, kaya tayo bumili ng, ano bang tawag dito kasi? Nakalimutan ko na, ano ba? So, ayan. Kailangan natin bumili nito. Bronzer. I don't know.
Bronzer bang tawag? Yung pag mag-i-sculpt ka ng, pag itatago mo yung mga taba-taba. So, ayan. Dito lang sa may jaws, both sides. Yan. Yan lang. Yung iba, talagang nilalagyan pa sa may nose para magkaroon ng shape yung, alam mo na, dito. Tapos yung noo. Wag na. Kasi ganyan na talaga yan. Ayan, tapos red. Ay, hindi pa pala ako ready. Maglagay tayo ng lipstick. Hindi na ako magli-lip gloss kasi gusto ko yung... So, ito din yung lipstick na gagamitin natin. Pula. Para mapula ang buhay. So, ganito ako mag-lipstick ha. Yan. Tap-tap lang natin. Ganyan. Ganyan.
Hey? It's 4 o'clock. Are you gonna take your medicine? All right, B. And then let's go.
Ayan, minamadali na talaga ako ng asawa ko. Saglit lang.
So, wait for daddy, okay? Wait for daddy, Toru.
Okay na. Mapula na bang buhay? Tapos na. So, paalis na ako pero nakalimutan kong maglagay ng perfume. Dito. Dito sa my pulse. Wait.
Wait for daddy.
Ayan.
Wait for daddy, Toru.
Tapos dito. Ayan. Ganyan lang. Tapos, ayan. Tapos na. So guys, nandito na kami ngayon sa downtown. Pupunta kami China town, magde-date. Ayan. Kasi, i-reward namin yung mga sarili namin kasi nga, hindi kami nag-away ngayong linggo. So, ayan. Nakakagutom din. Ayan, mamaya na ulit kasi hindi ko na alam yung sasabihin ko. Ayan na yung asawa ko, nagbabayad na ng tax, joke lang. Parking. Nandito na nga kami. Pupunta kami dito ngayon sa Lanzo. Noodle de Lanzo. Nui de Lanzo.
Yeah.
Let's go. Dito na nga kami. Ito nga pala yung itsura ng menu nila. Ayan. Hindi ko lang alam. Ayan. Bale, ito yung gusto ko. Number 1. Tsaka, ito. Hello!
How's it going? Good?
Good.
Amazing.
Ayan, kain tayo ng cucumber.
You're gonna eat yours?
Yeah. Can I have one? Spicy cucumber. This is your favorite.
Yummy.
Yeah, very good.
Ito na pala yung noodles namin. Pagkain ng mga higante. Joke lang. Ayan, kain tayo. Mukha lang siyang maanghang pero hindi siya talaga maanghang. Sobrang laki nito.
You put a lot of
Medium size nga pala yung in-order namin. Tag-isa kami.
spices like in the same spot.
Si asawa dito. Bibili daw siya ng skewer.
You want to take like just a
Anything.
chicken skewer?
Yeah, why not?
Let's see what else they have.
So how's the skewer?
Yeah, very good.
Very good. Guys, tignan niyo to. Pink ang kulay.
Yeah.
Kaso nga lang ito, medyo mabaho kasi nga curry. Curry, nilagyan ng ano, curry powder.
Mm.
<laughs> Curry, curry.
<laughs> Very good.
Masarap siya, kaso nga lang medyo mabaho. Sabi ko sa asawa ko na ano, kasi nag-i-interview sila dyan, no.
Do I have something on my face or what?
Sabihan ko nga pala sila na ano, si Mike ang ano, interviewin.
Do I have something on my face or no? Do I have something on my face?
Yeah. You have something on your face.
I do? What?
In your nose, actually.
In my nose? What do I have?
Here you go.
What do I have? Air?
Papuntahin ko nga siya doon para siya ang interviewin.
What do I have in my nose? Air?
Nothing. Booger.
No. I need some coffee.
Let's go.
Yeah.
You finish this.
No, no, that's for you.
Guys, tignan niyo to. Sobrang laking boba. Pasok kami dito. So, bibili kami nito. Yung maliit lang. Maghahati kami ni Mike. $6 lahat. Plus tax. Ako lang sa inyo to, guys. Sobrang masarap to. Matcha. Matcha flavor. Kit Kat. Sobrang liit. Nutella. Cute, cute. Tignan natin. Ganito siya kalaki. So, bibili na kami ng boba. Yung akin ito. L2. At saka isang coffee kay Mike. Right? One coffee for you.
Yeah, one coffee for me.
A cup of coffee for Michael.
Yeah, <laughs> I need one. I need one. I need one.
So, ito na nga yung binili namin. Boba.
Let's cross here and then.
Come.
Toru, eat your food, go. Go, Toru, go.
Come, finish your food.
Go eat your food. Eat your food, Toru, go.
Here.
Good boy, Toru.
Ayaw niya nang kumain kasi nga sinabi ko ang lalabas kami.
Good boy. Eat your food, Toru. It's okay, Toru. It's okay.
Ayan.
Eat your food, Toru.
Ito nga pala yung aso naming si Toru.
Eat your food, okay?
He's now 7, right?
No. Yeah, he's 7 years old. He was born 2018.
He's 7 years old.
It's,
Hi! Say hi to everyone!
hello. Look at that, Toru. Look there.
Hmm?
There, Toru.
Look at the camera. Come here.
Look, camera, Toru.
Come to mommy. Come see mommy. Come.
Such a baby, though.
I don't think he wants to eat.
Well, he didn't eat. He has to. Eat your food, Toru.
He did.
That's it?
Yeah.
Okay. If that's all he wants to eat.
So lalabas na naman kami.
Sa wakas, natapos din. So, sa ulitin. Bye-bye!